Isipin mong nakatayo ka sa labas, isang gabi ng April 2029, tumingala ka at doon nakita mo, isang maliwanag na ilaw gumagalaw sa kalangitan. Pero hindi ito eroplano, hindi din isang satellite, kundi isang bagay na talaga namang kakaiba. Isang bato, mas malaki pa sa Empire State Building, mabilis na naglalakbay papalapit sa Earth, mas malapit pa sa ilang television, GPS at weather satellite. Sa mga unang pag-aaral ng mga scientists ay tatama ang batong ito sa atin. Ang pangalan ng asteroid ay Apophis, Egyptian god of chaos. Ito ang istorya ng pinakamapanganib na asteroid sa ating modern history at kung paano nito ginising ang buong mundo sa panganib na dala ng mga batong ito mula sa kalawakan. Officially kilala bilang asteroid 99942 ang Apophis na diskubre noong 2004. Sa unang tingin tila ordinaryong bato lamang ito sa space, ngunit dumating ang mga calculations. Nakakatakot ang mga naunang orbital models. Sa taong 2029, may 1 of 37 chance tumama sa Earth ang Apophis. Nasa 2.7% chance yan, pinakamalaking impact probability na naitala sa ganito kalaking space rock. Pag-usapan natin ang sukat. Ang Apophis ay nasa 370 meters across, roughly 1,200 feet yan. Isipin mo ang Empire State Building bumubulusok sa bilis na 19 kilometers per second, may timbang na 27 million tons. Kakaiba din ang orbit nito. Kabilang ito sa isang grupo na kung tawagin ay Aten asteroids, na kadalasan nasa loob ng Earth's orbit, bumibisita sa atin regularly. Dahilan kung bakit umani ng atensyon ng Apophis, palagi kasi itong bumabalik. At sa April 13, 2029, Friday the 13th, dadaan ang Apophis, 31,000 kilometers mula sa Earth. Mas malapit pa yan kaysa sa ating mga geostationary satellites. Makikita ito sa naked eye, parang maliwanag na bituin, gumagalaw sa night sky. Pero kung tatama nga ito sa Earth, ano kaya magiging epekto? Ang estimate ng mga scientists sa enerhiya ng impact ay equivalent sa 1,000 to 1,200 megatons ng TNT. Ang pinakamalaking nuclear bomb na na-detonate sa Earth ay ang Tsar Bomba ng Soviet Union. Nasa 50 megatons yan at mas malakas ng 20 times ang enerhiyang idudulot ng impact ng Apophis. Kung sa kalupaan ito tatama, papatagin nito ang lahat sa radius ng hundreds of miles, sisirain ang mga syudad, infrastructures at ecosystems. Kung sa tubig naman ay tsunaming tatawid ng mga karagatan ang mabubuo. At ang shockwave, maglalabas ito ng alikabok sa atmosphere, palalamigin ang planeta, sisirain ang agrikultura ng ilang taon.
Hindi man ito extinction level event gaya ng 10 kilometers asteroid na pumatay sa mga dinosaurs. Ang Apophis maaaring pumatay pa rin ng milyong-milyong tao, i-destabilize ang world economy at baguhin ang takbo ng human civilization. Pero ang tunay na nakakatakot ay muntik na nating hindi makita ang pagdating ng Apophis. Ang pagdetect ng mga asteroid ay medyo mahirap. Malawak ang space at ang mga batong ito ay madilim, mabilis na gumagalaw at maliit kumpara sa mga planeta. At ilang beses na tayong binalaan sa nakaraan. Noong 2013, isang 20-meter asteroid ang sumabog sa atmosphere ng Chelyabinsk, Russia. 30 Hiroshima bombs ang lakas nito. Lagpas 1,500 na katao ang na-injured. Hindi ito na-detect in advance. Noong 1908, pinatag ng Tunguska event ang 800 square miles ng kagubatan sa Siberia. Nasa 50 meters ang asteroid na yan. Kahit noong 2023, nadiskubre ng mga astronomers ang asteroid 2023 BU ilang araw lamang bago ito dumaan malapit sa Earth sa layong 3,600 kilometers. Mas malapit pa yan kaysa sa ilang commercial planes. Kung nahihirapan tayong madetect ang mga batong singlaki ng bus, isipin mo ang hamon sa pagdetect ng mga asteroid na singlaki ng Apophis. Sa estimate ng NASA, nasa 40% ng mga near-Earth objects na may sukat na mas malaki sa 140 meters ang nadiskubre na. Ibig sabihin, higit sa kalahati pa ng buong bilang ang hindi pa nadidiskubre, ang hindi natin alam kung nasaan. Dito papasok ang planetary defense. Dahil sa takot na naidulot ng Apophis, ang global scientific community pinalakas ang pagsisikap sa pag-track, pagkatalog at paghahanda sa banta ng mga asteroid. Ang Planetary Defense Coordination ng NASA nagmo-monitor ng kalangitan 24/7. Ang Sentry kinakalculate ang probability ng future impacts ng lahat ng mga known asteroids. Mga ground-based telescope at radar systems patuloy ang pag-adjust para ma-improve ang predictions. At hindi lamang puro tracking, nagsimula na din tayo mag-test kung anong pwede nating gawin kung sakaling makakita tayo ng asteroid na tatama sa atin. Noong 2022, ang DART mission ng NASA sadyang ibinunggo sa asteroid na Dimorphos ang kauna-unahang test ng asteroid deflection. At gumana ito. Binago ng impact ang orbit ng asteroid. Patunay na kaya nating baguhin ang galaw ng mga asteroid sa space. At hindi lang US, nag-announce ang China na magkakaroon ito ng sariling asteroid deflection mission bago ang taong 2030. Susubukan nilang i-target ang isang near-Earth asteroid gamit ang isang heavy impactor, parang DART mission din ng NASA.
Sisimulan din nila ang paggawa ng long-term monitoring network na tatawagin nilang Near Earth Object Defense System. Ganon din ang European Space Agency o ESA, ang Hera Mission, pag-aaralan ng Dimorphos para maintindihan ang detalye ng epekto ng DART mission. Tungkol naman sa Apophis, ire-redirect ng NASA ang OSIRIS-REx aircraft na ngayon ay pinangalan ng OSIRIS Apex para lapitan ng Apophis sa 2029. Makakakuha tayo ng malapitang pagtingin sa kung paano binabago ng gravity ng Earth ang hugis, pag-ikot at orbit ng isang asteroid. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng sangkatauhan ay hindi na lamang nanonood sa kalangitan, naghahanda na tayong ipagtanggol ang ating mga sarili mula sa panganib na dala-dala ng mga asteroids. Noong panahon na nadiskubre ang Apophis, ang mga scientists nag-aalala sa tinatawag na gravitational keyhole. Kung dadaan ang Apophis sa 600-meter wide na rehiyon sa space na ito sa 2029, maaaring hilain ng gravity ng Earth ang Apophis papunta sa collision sa hinaharap. Maaaring sa 2036. Ilang taong hindi pinatulog ang mga astronomers ang ideyang ito, pero pagkatapos ng ilang taong radar tracking at ilang pang calculations, hindi dadaan ang Apophis sa keyhole na yan. Zero chance of impact sa 2029, 2036, sa next 100 years. Kaya't sa ngayon, ligtas tayo. Ngunit ang mas malaking kwento ay hindi tungkol sa Apophis, tungkol ito sa kinakatawan nito. Libo-libong asteroids ang lumalapit sa orbit ng Earth. Ilang alam natin, karamihan hindi natin alam kung nasaan. Ang Apophis ay isang cosmic warning shot. Vulnerable ang Earth at ang survival natin nakadepende sa pagdetect natin ng mga asteroids na ito bago pa man nila tayo makita. Kaya't sa 2029, tumingala ka kung makikita mo ang Apophis sa kalangitan, alalahaning hindi lamang ito isang bato, kundi isa itong simbolo sa kung gaano tayo napalapit sa isang malaking dilubyo at kung gaano pa karami ang kailangan nating gawin para maprotektahan ang ating sarili sa universe. Dahil sa space, hindi tanong kung may asteroid bang tatama sa Earth. Ang tanong lamang ay kung kailan. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.